Hello mga kabiyahero, kabiyahera, welcome back sa aking YouTube channel, guys. So, pasensya na at ngayon lang ulit tayo makakapag-upload ng aking video, guys, no? At medyo napag-iwanan na tayo sa mga chika, sa mga chismisan, no? Sa nakatatapos na Miss Universe 2023. Pero ako naman, guys, ay patuloy lang din, no, nakikibasa, nakikichismis, no, sa online. At ito na nga, guys, no, isa-isahin natin yung mga bagay-bagay, no, para mas maunawaan pa natin at maisip natin, no, at alam mo yun, mapag-aralan natin, no, bilang mga Pilipino, o sino man makakapanood ng video na ito. At ito na nga, so lumalabas sa social media na ang China Bank ay nagpaabot ng papuri or congratulatory remarks kay Michelle Dee, no? At syempre, nakakaloka at ako'y nawindang rin, no? So, hindi ko maisip na si Michelle Dee pala ang tagapagmana, the heiress of China Bank, ano ba, founder, no? So, nawindang tayong lahat. Dahil ako talaga, guys, to be honest, nawindang kasi ang alam ko, ang pamilya ni Michelle Marquez, no? So, in line sa politics, business, no? Pero itong ang kanyang sa side pala ng kanyang father ay kabog at kamag-anak pang araw sila Henry Sy, no? So, napakabongga pala, kaya pala, no? Kahit anong gawin talaga, kahit simple talaga siguro, kahit pagsuotin mo ng basahan si Michelle, nilalabas yung kanyang, alam mo, kasosyalan pa rin talaga, yung pagka, no? Pagkaklase pa rin niya talaga. Kaya bongga pala talaga si Michelle Dee. So mayaman pala talaga ang lola mo, no? At tagapagmana ka ng isa sa mga kilalang bangko, no? China Bank, remember. So, si Akla, no? Sabi nga, kaya palang bilhin ng pamilya Marquez ang Miss Universe. Tatahi-tahimik lang pala ito si Michelle, no? At ang maganda kasi kay Michelle, kahit nagmula siya sa mayamang pamilya, simple lang siya. Tingnan mo naman yung mga ibang Pilipino, yung mga basurang ugali, no? Ang kakapal ng mga mukha, no? They have the nerve to say negative things about kay Michelle Dee, no? Mga walang utang na loob. Ito yung mga Pilipinong nakakatakot ang mentality kasi imagine mo, kapwa mo Pilipino, ookrayin mo, no? O ano kayo ngayon dahil syala-syala din pala si Michelle Dee talaga. So, tahimik lang pala. Sabi nga, ang ilog na malalim ay tahimik, no? Pero mababaw, ayan. Kaya tayo, huwag tayo masyadong mababaw, huwag tayo masyadong maingay. Kalma-kalma lang tayo, guys, no? Ang mahalaga ay nagkaroon tayo ng time na mag-usap-usap dito. Tapos, Pangalawang katanungan, dapat pa bang magpadala ng Miss Universe representative, Miss Universe Philippines? Kayo, sa tingin nyo guys, dapat pa ba? Well, kung ako ang tatanungin nyo guys, syempre hindi. Hanggat hindi nare-resolve itong anomaly na to, hanggat hindi nabibigyan ng hustisya, huwag muna tayong magpadala, utang na loob, National Director Shamcey Supsup. Pag-isipan mong mabuti kung ang bonggang pinadala natin si Michelle Dee na sa kanya lahat ay niligwak. How much more magpapadala ka? Utak-utak din, Shamcey. Isip-isip din. Yan ang sinasabi ko. Gamitin mo yung pagka-estudyante mo from UP. Ako, nagtapos ako sa hindi naman kilalang school. Pero alam mo yun, utak-utak din. Gamitin natin ang brain cells natin para naman, no, Michelle is Michelle. Nakakaloka, niligwak. Tapos magpapadala pa ulit tayo sa ganyan, walang kasiguraduhan. Lalo na, tapos ang pipiliin natin, ano, kung bonggang-bongga na nga si Michelle sa lahat ng aspeto, tapos magpapadala naman tayo. Hanggat hindi ito na-justify, itong nangyaring ito, huwag munang magpadala. Sa akin lang guys, ewan ko kung agree kayo, no? Kasi sayang, no? Emotional, psychological ng isang kandidata maapektuhan. Think about it, it's not just all about money. Let's dive deeper. What is the real essence of Miss Universe? Women empowerment. Na-empower ba sila? No? Ang may-ari mismo, dapat siyang magsilbing ina ng mga kababaihan, pero ina siya ng kademonyuhan, ina ng kabaklaan, no? Yung Thailander na yan, na walang hiya na yan, kupal na yan. Next is, ayan na nga, simple lang talaga si Michelle Dee. Tignan mo naman, dinala siya sa Mexico, no? Ang kapal ng mukha nitong Thailander na to. Napakawalang modo, napakawalang etiquette. She was speaking, no, in front of the camera, using Thai, using her language. What the hell? No? That is a symbol of unprofessionalism. You are standing beside the Philippine representative, the mere fact na may mga anomalyng nangyari, tapos magsasalita ka sa lingwahe mo, and then the only thing we have understood is move on, move on. You have the audacity, you have the nerve to say those things, no? Kaya tama lang yung ginawa ni Michelle, umalis siya, iniwanan ka niya. Kung ako nga, naku, talagang mamalditahan pa talaga kita, walang hiya ka talaga. Anjukra, Jack, ano, Jutati, panghirap ano yung pangalan mo. Pangalan mo, apelyido mo pala, ang hirap ng i-pronounce. Ugali mo, ang hirap-hirap din talaga i-pronounce. And then, eto na guys, no, medyo sensitive information to, pero wala na akong pakialam. Basta sinabi ko, I don't give a damn. I don't care anymore. So early this year, nagpunta ako ng Thailand, no? So kasi ngayon, 45 days na. Dati 30 days lang ang tourist visa natin sa Thailand, no? Ngayon, 45 days na, guys. So I stayed there mga 43 days. So 2 days bago ma-expire yung visa ko, umuwi na ako. So eto yung mga na-witness ko sa naobserbahan ko sa ugali ng mga Thailander. Para rin silang Pilipino, no? Na ano, alam mo yon, marami ding, may mga mayayaman, may mga mahihirap din, ay, katulad lang din sa atin. Pero sila talaga, pera-pera ang labanan, guys, sa kanila, no? Talagang, yun nga, napag-usapan nga namin ni Apam na alam mo yun, pinag-usapan namin ang ugali ng mga Thailander kung ano, matindi rin sa kanila, guys, ang no, corruption. Kung sa Pilipinas may corruption, sa kanila din matindi rin ang corruption. Kaya ang ano lang sa kanilang mas worse, lack of ano sila, sensitivity. Tayong mga Pilipino, kahit may corruption sa atin, pero sensible pa rin tayo. At kapag yung ating leader, no, ang namumuno dito ay corrupt, 'di ba? Mayroon tayong puwersa doon, guys, medyo mahirap. Tsaka yun nga, lack of sensitivity sila. Kaya yung mga Thai na yan, yan yung may-ari ng MGI, tsaka yung may-ari ng Miss Universe, tsaka mga plastikada talaga sila. Proven and tested talaga yan, guys. So I stayed there. Alam nyo, dream ko dati makapunta ng Thailand, pero narating ko yung bansang yan. Wala na sa vocabulary ko bumalik. Sa totoo lang, not because galit ako sa ano, itong nangyaring to, pero ano pa, no? Pagdating sa mga beaches, kasi mahilig ako sa nature, mas maganda ang Pilipinas, day. Mas maganda tayo, mas marami tayong bongga ritong mga natural resources. Anong sabi ni Michelle Dee? Philippines is a home of natural resources, beautiful beaches, and magnificent, magnificent, magnificent mountains. And on top of that, what makes us different to the rest of the world is us Filipinos. That's why foreigners keep coming back for more, di ba? So yan ang napakabongga. Iba tayo. Kasi sa atin, sobra tayong, alam mo yun, meron talaga tayong sense of love sa ating mga loved ones, sa ating mga friends, at kahit papaano makatao naman tayo, guys, no? Kaya nga pagdating sa pageantry, ayaw natin ng dayaan. Kahit sa politika, ayaw natin ng may dayaan. Kaya lang, mahirap kasi kahit saan namang part ng mundo, mayroon talagang, alam mo, korupsyon. Pero sa atin, andyan pa rin yung mindset natin bilang mga Filipino na gusto natin na sa tama tayo, no? Hindi man natin mapipigilan yan, pero at least, di ba? O another thing sa kanila ha, eto bulgaran talaga, guys. Ba, talagang nakakaloka. Pinag-usapan nga din namin ni Apam.
Imaginin mo, ang bansa nila, nilegalize na ang marijuana, ha. So pag pumunta ka doon, guys, sa mga bar-bar nila, no, at kahit sa mga area doon, may mga ano, parang bangketa na lang ang marijuana, no? So pag naglalakad ka, ang tapang ng amoy, ang baho. So dito sa atin, kahit papaano, may mga gumagamit man na ganyan, may shabu pa nga rito, <laughs> di ba? Mayroon pang marijuana, pero bawal, illegal. Pero sa kanila, guys, marijuana is legal. So ang tanong nga namin, sabi ni Apam, oo nga, para lang siyang itinutulad lang sa sigarilyo. Pero iba ang sigarilyo, kahit papaano, hindi nababaliw yung utak mo, hindi ka lutang. Eh ang marijuana, lutang ka, di ba? So paano kung nag-drive ka? It can cause accident, di ba? Kahit sabihin mong ano, kasi sabi nga ni Catriona, marijuana is not good, it's good, it's not bad, it's good for health because, but there should be medical prescription. It's not intended for recreational purposes. O di ba, napakabongga. Kaya guys, pagdating sa bagay na yun, guys, mas lamang pa rin tayong mga Pilipino, no? So I'm really proud na hindi yan, wag nawa, no, wag talagang i-legalize ang marijuana sa Pilipinas kasi lutang, kung ngayon nga mga Pilipino may mga lutang ng utak, kaya paano pag nilagyan pa ng marijuana, eh, lutang. Kaya nga guys, sa social media nag-post ako ganyan-ganyan, nang-ookray din talaga ako. O mayroong mga Pilipino na kumampi, no, sa Thailand, no, itong mga balimbing na Pilipino. At sabi rin ng isang nag-comment, "O sige, dalhin mo, magdala ka ng marijuana sa buong pamilya mo. <laughs> Magpausok kayong lahat." <laughs> Naloka ako, di ba? O, boom panis. Kaya guys, no, so sana, no, to sum up this conversation, wag na muna sanang magpadala hangga't hindi nare-resolve ito. Magkaroon ng justice talaga muna bago magpadala. At naririnig ko pati si Manny Villar magtutulong, no? Bilyon, gamitin niya yung kanyang bilyones na pera para makamit lang natin ang tagumpay, ang hustisya. Because this is not all about just the Philippines, but to the rest of the world, sa lahat ng mga contestant. At hindi na putsi-putsiin itong mga, lalo ng mga punyetang mga Thailander na to, ang tsaka nila humawak ng pageantry, no? Walang hiya. This should be stopped, no? Yun lang masasabi ko. This has to be stopped. So yun lang guys, maraming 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 salamat. Huwag na kayong mag-atubili guys. Mag-subscribe naman kayo. Nakikinood na lang kayo, hindi pa kayo mag-subscribe. Mag-subscribe naman kayo, 'di ba? Para ano, lumaki yung ating organization. Kung sinasubscribe nga dyan na hindi naman nagpapakita ng mukha, puro lang chismis na walang alam. Eh eto, mukha ko talagang hinaharap ko, binalandra ko rito sa social media. So, mag-subscribe na kayo guys para naman alam nyo yun, konting kembot na lang o aabot na tayo ng 1,000 subscribers, no? Pakishare nyo yung aking video sa inyong mga friends, sa inyong mga family, sa inyong kaibigan, no? Para bongga tayo. So yun lang guys. Thank you so much and have a wonderful day. Bye-bye!